ayong adlaw sa inyong tanan ako di ay si Danica ayuhan adakok kay ang among pagpasalamat nga nakaanhi dinhi bisan sa kalayo sa among lugar nakaabot dinhi sa amoha ang party ang bagong henerasyon party list daghan kay ang among uh, Ada ko kayo nga mong pagpasalamat ilabi na sa mga binipisyo nga pwede na mong makuha din So na lamang sa pamaagi sa health. Kaya na kong yun yung tabang sa mga nanginahanglan nga doon mga balatian. Edukasyon para sa mga kabataan nga unta makabot nila ang ilang uh, mga pangandoy. Kinida ko tayo nga tabang para sa mga kabatanunan. Ado na po sila li livelihood program. So ko kayo nita para sa, sa ako ha, isip lumulupyo diri. Ada ko gagayon akong pagpasalamat nga isami sa pungo na bukid nga gianihaan ko din ni sa uh, bagong generasyon. So daghan kayong salamat para po sa mga solo parent nga mga ginikanan nga uh, ditagaan sila og programa para sa ilahang nga uh, makabangon para sa ilahang kaugmaon. O maura na o daghan kayong salamat. Number 94 sa Balota, bagong generasyon. Ano?